Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
And Marius.
Maayos Vlog.
So ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa Kubo at naabutan po natin ito mga ah, talagang po mga Rochelle fans po siyempre ano nandito lahat. Ah, so ah, ang sasaya po dito palagi oh at sa ngayon po ay pada, paalis ako ngayon. Pupunta ako sa pag-scout ay dumaan muna po ako dito. At ah, ito po ah, si Ma'am ano po yung pangalan niyo ma'am?
Mama Marela, Team Rochelle Fans Worldwide po.
Ayan. Mm,
Subscribe nyo po, Marios Vlog.
ayan. Tita, ano po yung ah, naramdaman nyo? Ka- da- Kasi kagabi nandun na po kayo sa kon, ano?
Ah.
Nandun kayo sa birthday celebration natin. Ano po yung naramdaman nyo dahil actual, actual na pong nakita si yung maglangga?
Masayang masaya po. Siyempre kasi, kumbaga formal na silang umamin.
Mm.
Masaya po kaming mga supporter.
Mm. Nandun ho ba kayo yung actual na binanggit ni Dodong yun?
Opo, andoon.
<laughs> Siguro halos naman po lahat tayo ano napahiyaw sa sa saya po ano lalo na nung ah, nagtapat na si Dodong at ah, nung nar- nalaman naman natin yung mga sagot ni Herschel talaga.
Oo. Hindi nga po kami nakatulog eh.
Kaya nga <laughs> ah, nandun din po ako noon kaya lang maaga kaming umuwi.
Oo nga. Ah.
Ah, no- kasama ko po si Kwan nung lumabas sila Kalingap Rab.
Ah, okey.
Ah, ah, umalis na rin ako kasi nga sabi ko may pupuntahan pa ako ngayong umaga. Kaya mahirap po baga pag yung mainit na medyo antok ka pa ano ay nagmumotor lang din po ako so ngayon papunta tayo mag-scout muna po.
Hmm. Eto po ano, mga representative ng RFUS.
Ayan po tita, ante, ayan po. Marami pong salamat sa mga suporta po ninyo sa akin ano. Ayan, marami pong salamat at ah, sana po wag tayong ah, ito na po sana ang forever ano, ito na. Sana ito lang ang may forever kasi <laughs> ano po at ah, suporta po tayo at ah, kung hindi po kayo sana wag kayong bibitaw dahil ako po ay hin- walang bitawan na ito. Ah, sinimulan ko to, ah, tatapusin natin hanggang hanggang sa dulo. Ayan. At Ayan, at saka nalaman na po natin ano yung mga yung dalawa nilang ay magkuha na talaga ano po.
Oh,
Ibig sabihin
Official na,
confirm na yan.
ah, confirm na
official na.
Officially, oo, oo, oo.
po ano. So, ah, ganun din po ba kayo?
Mm.
Ano pong naramdaman ninyo? Talagang happy rin po ba
Ako,
Ay, opo
kagabi?
very happy.
naman.
Basta ako, kontento ako, nakiss ko si, ano, Dodong Roel.
Ay, so, ay, sa, opo.
Oh, yes, yes, oo, oo, oo.
Nagmamalaki lagi niya yun.
Mm. Yan ang, ah, kumbaga, valid-valid ng, ah, valid na valid yung pagpunta namin dito.
Opo.
Na representative kami ng RF ah, US. ah.
Mm. Kailan po kayo dumating dito sa Daet?
Noon,
Nung, ano ba yung Friday?
Sabado.
Ay, sab- Sabado.
Fri- Sabado na, Sabado na po.
Sabado ng
Ah,
O, gabi,
gabi, madaling araw.
Sabado ng gabi.
oo, mga madaling araw. 2 o'clock.
At galing pa po kayo ng
Manila.
Manila.
Manila. Di ho ba ka sobrang ah, pagod din magbiyahe ano papunta dito sa Bicol.
Oo, 11
Oo.
Pero opo.
hours.
Pero baliwala 'yun dahil ah, sa
Oo naman.
Yes, oo, oo, oo.
Mamaya, alis tayo ng alas 4.
Idle ang pinupuntahan.
Opo, talagang uh, baliwala yan po ano.
Bali wala. Ah. Oo.
Ikaw naman po, tita.
Ako yung kasama niya sa Tagaytay.
Oo nga po.
Ha?
Ikaw po, musta
Kita din.
Ako si...
naman po yung pakiramdam nyo dahil ah,
Ah, si... Eh, syempre happy.
ayan.
Nasa bus pa nga kami noon eh, nung gabi.
Oo, natatandaan kita. Ba?
Kagabi. Di ba, no? Send lang sila ng ano.
Nakita ko nga nung
Happy syempre. Tagal na namin inaantay yan eh.
Siguro siguro halos laman naman po lahat dito mga happy ano.
Yes!
Lahat po ng mga
Yes.
Oo, talo, pan,
Rochelle fans ayan.
Super.
ano, mga panalo, panalo.
Oo.
Ah, panalo po ano.
Oo, po.
Ayan, o, hindi ramdam yung
tapos nga ako,
Ay, oo po,
init lalo na sa ngayon.
Yes, wala nga,
hindi.
Opo.
oo.
Mm.
Hindi ramdam yung pagod.
Ikaw, Tim, mukha nakasimangot ka.
Hindi na.
<laughs> Ayan.
Ano na kasi mga,
Oo.
Mainit po kasi.
yung pala ang simangot mo?
Ay, ay nainitan. Ah, Tim, musta na?
Ito kami natulog.
Nahihiya po ako.
Ay, naiya.
Naiiyak. Ay! Huwag ka mahiya kay pag nag-upload si Kuya Marios vlog, panunurin natin.
Ikaw lang yung, i- ikaw yung Rochelle fans. Ikaw lang yung Rochelle fans na nahihiya.
Nahiya. Oo.
Kapag nandito sa Rochelle fans, mga mababait, walang hiya-hiya. Yung ka- pag nandito
Mabait po ako, nahihiya lang.
Mababait, hindi hindi nagbabash, ano Kuya Marios vlog, hindi tayo nagbabash.
tayo, opo, opo. Ay, eh, sinasako dito yung mga basher.
sabi ko kanina
Oo.
Ay, oo,
Opo.
nandito, nag-i-edit.
dapat lang.
Oo, sin binabasa dito.
Tapos maya maya sabi niya, ma,
Dapat lang isako.
Hindi dito bagay yung mga basher dahil tayo dito mga magkakasama, mga mabait.
sabi ko, saan punta na? Sunduin ko si Rachel.
Organic.
Dito mga walang basher dito.
Hindi, eh, siguro, nung umalis siya sabi tulog pa.
Ikaw po,
Eh, ewan ko.
Okay na po ako, kuya. Wag na po.
okay ka na? Oh, shout, shout out ka naman po.
Kami masaya naman kami sa nangyayari.
Oh, shout out.
Shout out.
Shout out.
Ayan. Ano po yung pangalan mo?
Mary Ann po.
Ayan, si Mary Ann po. Ito pa yung isa po, oh. Kumusta?
Lisa po.
Dito sa kubo,
Ayan.
Lisa.
Hello po.
Shout out.
kasi nga sabi, sabi
Tiga
Shout out po sa inyong
ko,
saan po?
lahat.
ang dami nila, baka hindi sila magkasya kay May isang gabi
Ano po? Bicol, Catanduanes.
Ay, Catanduanes ka.
pa kami dapat kay Jan.
Ayun.
Sabi ko, dadating sina Jennifer, baka doon mag-stay.
Tiga doon yung ama ko, Al- Albay. Pero ak- ako pinanganak doon sa Gabulgara, Tigmi Rochelle.
Dito na lang kami nag-stay.
Oy, ako sa shout
Ah.
Doon din
out ako
Pinatutulog naman kami dyan sa
po ako.
ha, anak.
loob.
Ah.
Sabi ko, okay
Sa mga anak ko sa Leyte, shout out sa labing isa kong anak. Shout out. Si Nemfa, si Mary Ann, si Darwin, si Darius, si Dariel, si Claire Ann, si Lani Ann, si Rose Ann, si Chesa, si Macrin Ann, at sa si Kai Jen Ray.
Subscribe na si Mario.
Ah, yes, subscribe
Ayan po.
Subscribe mo
mo si Mayo Vlog.
Hindi, silang 11.
Oo, yes, 11 magsusubscribe
Pa-subscribe.
Ayan po, maraming
sa'yo.
Eh, tas doon na kayo lahat.
salamat po sa lahat ng mga sumusuporta kay Marios Vlog po.
Magkasya kayo.
At hindi po kayo mabibigo dito kay Marios Vlog dahil uh, ginagawa niya po araw-araw yung kanyang tungkulin para unang-una po maganda dahil nakakatulong tayo sa mga kababayan natin na mahihirap ano po talagang ah,
Olen, opo.
Kami dun
kung nakikita naman ninyo yung natutulungan natin ay talagang deserve naman po talaga no.
May kubo. Eh, may bago namang higaan doon. Eh,
Kaya
Yung mga nai-scout mo.
may higaan.
opo.
Alam ko yun.
Mm. Ayan po, maraming salamat po sa ating lahat. Maraming salamat.
Kaya dito lang.
Ikaw po, te, ikaw po, kumusta ka na?
Ay, ay okay lang po.
Team,
Team po kami, team po kami ng Kalingap Infinity Global Supporters.
Ayun. Ayun, pare-parehas na po tayo dito. Lahat po, isa lang yung tumbok natin, di ba?
Okay lang. Opo, opo.
Iba man yung mga, kumbaga sa kung ano yan, iba yung mga sinakyan lang natin, mga sasakyan. Halimbawa, ikaw naka-tricycle ka, naka pero isa lang yung pupunta natin. Ayan.
Sa Rochelle.
Kay Ro, dito na sa Rochelle.
Rochelle.
Yun lang po. Ah, ano po, kumusta naman?
iba-ibang lugar lang po.
Opo.
Okay lang po.
Ah, ano pangalan niyo po?
Olen Cristobal. Taga silang Cavite.
Ayun. Ayun. Kailan po kayo dumating dito?
Kahapon,
Mm, Ano pong team niyo?
Kalingap Infinity Global Supporters.
Oh, kaiba na naman yung sa narinig ko.
GC4.
Sila po ngayon, kasama po sila sa event mamaya.
Mamaya kami, gabi.
Sa birthday celebration.
Ayun. So, sana makasama rin ako doon mamaya. Ano po? Wala pa si Juan, si Roy.
Si Roy, nagpunta po sa event eh.
Mm Ayun, shout out.
Pwede pa shout out?
Ah, Dito available dito lahat.
Ah, shout out ko yung mga anak ko sa silang.
Saan po?
Francis De Castro, ah, Rona De Castro, Cathy De Castro, Camille De Castro, and Vincent De Castro. Tsaka sa mga apo ko.
Ayun. Ayan. Ito po i-upload ko maya-maya lang para makita ninyo yung i-upload ko po ito mamaya lang.
Upload mo, sir, ha?
Ah.
Subscribe niyo po, Marios Vlog.
Ay, sa, nakasub na ako.
Ayan. Ayan. Thank you po, thank you.
Napakabait na scouter.
Natutuwa nga ako dahil yung lahat ng ini-scout niya eh, nagba-viral kay Roel eh.
Thank you po. Mm. Lalo na ngayon yung kay Christy.
Lourdes.
Yung kay Christy ngayon,
Ay, kay Christy.
Sa amin.
talagang ah,
Oo, St. Jude.
Tomas ba?
Andyan, bahay.
iba po yung dating niya ngayon. Talagang parang titindigan ka ng balahibo sa mga sinasabi niya.
Oo.
Ah, napa, maganda po panoorin yung upload ni Dodong.
Doon kami kay, kay Lourdes eh.
Kahapon po yung kay upload ni Dodong yon Kay Christy.
Hindi, napanood na namin. Napanood na namin.
Yung premiere, maganda yung premiere po ni Dodong. Ayan. Ay, napupuntahan na dito.
Oh, may request ako. May request ako eh.
Maribel Sagmon. Ayan, ikaw na.
Matagal ka na sa ano?
Ito pala yon.
Hello po. Hello po. Good morning po. Good morning, good morning. Shout out po tayo dito lahat. Ayan oh.
Shout out po.
Hmm.
Be my ano. Ang naka ang naka-scout kay Erica.
Ano pong pangalan nyo?
Maribel Mapula po.
Ayan, ah, may babatiin ka po sa lahat.
Andun ka na sana. Shout out po sa Kalingap Infinity Global Supporter, sa Rochelle, GC4, GC3.
Ayan. Ah. Ah.
Kalapit na kita dito pala.
Ikaw, te, ikaw, ikaw po.
Hi, Mama Anya.
Nakafocus siya dun sa dalawa, yayapusin ko sana, may hawak siyang cellphone. Kasi,
Te, ikaw po, kumusta ka po? O, ayan.
ay okay lang, nagkita na tayo kahapon.
Oo nga po, ay ngayon umaga, ah, press na press ngayon, ayan. Pa po. Iba ngayon kasi po kagabi nakita na natin yung maglangga ano, nakita na natin at saka sa ngayon confirm na talaga. Ano po yung naramdaman nyo?
Molino 3 po. Sa ano, Kaunlaran 2.
Masaya, kasi yun ang hinihintay
Bago dumating
Mm.
namin.
ng SM Molino.
Kasi ano, parang natupad na yun pangarap din namin sa kanila.
Tapat ng Camellia Springville.
Ah. ano pong wish, ano po yung wish mo para sa kanila?
Mambog.
Ano, stay strong.
Mm.
Be happy always. Yun lang.
Mm.
Tapos, huwag pansinin yung mga nega kasi nandito kami.
Opo. Opo.
Nandito kami nagmamahal sa kanila.
Kaya sabi ko nga magtatayo ako ng ano eh, ng Rochelle Cavite chapter eh.
Mm. Sabi ko nga po sana wag sila wag sila magbabago ano. Sana kung ano po sila nakilala natin, sana ganun pa rin hanggang sa huli dahil kung magkaganon po lahat tayo ay sumusuporta hanggang forever pa to.
Oo. Tsaka ano, support tayo sa dalawa, wag lang sa iisa.
Opo. Ta-
Sa ano po, sa Sita Italia doon sa ano?
Magkaisa ba? Kaya Rochelle fans eh. Support, wag tayo susuporta sa isa lang, sa dalawa.
Sa Molino Boulevard, di po ba?
Siyempre po, palaging ganun. Sana po ano, wag wala naman dito mga yung mawala na dito yung mga
Iwasan na yung, ah.
Kapit-bahay lang Ang bad na Roy.
bad employment, uh, yung mga ganun mga base na sana mawala naman na po dito ano, lalo na sa sa bagay yung po eh siguro talagang hindi na mawawala yan sa mga Pilipino ano.
Si Admin Jen, taga ano, Paliparan. Opo. O, si Admin Jen.
Pero ang mahalaga po noon, mas marami yung nagmamahal kaysa sa
Sino?
Si Admin Jen po, yung admin namin.
mga nagbabash. Ayan, marami pong salamat at tamang-tama yung pagdala ko dito umaga
Dasma, pero sa Paliparan
Tsaka salamat din sa inyo po kasi
ano. Ah.
Sabi niya nga, Dasma siya, ah, anabo ako, dito pa kami nagkita, dito pa kami nag
syempre tinutulungan nyo din po sila. At least panatag kami kahit nasa malayo kami, meron sa kanila nakapaligid na nagmamahal sa kanila ng totoo.
ay opo, opo.
Yun lang.
A- At saka marami uh, at saka maraming din salamat din po sa inyo dahil ah, sa ngayon po ramdam ko yung suporta ninyo sa akin.
The best kayo sa amin. Tsaka sa Trosa.
Opo. Sa lahat po ng mga Trosa ah, Family Channel, sa lahat po ah
Sa Trosa family. Wala ka, lahat po, hindi ko na kayo iisa-isahin. Basta salamat, salamat, salamat.
ayan. Ayan po, ah, punta muna tayo sa kabila.
Oo, dun sa loob marami.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito po tayo sa kubo ano at ang sasaya po nila. Ayan oh. Hindi po natin inaasa <laughs> na nandito pala lahat sila. Ayan.
Hmm. Ah, sige po. Musta na po kayo? Saan na kayo pupunta?
Kukunin lang namin yung regalo namin sa
Akala ko, hello po, musta, musta na?
Picture tayo.
As,
Nakita kaya?
hmm, kaya.
Saan ba yun? Ayan. Hmm, Nice vlog.
Ayan po, meron. Ayan po. Ano, oh, sige po, ito.
Josefina.
Ano pong, ah, shout
Josefina Bañares Conche para mahi- lagi.
Ah, <laughs> sandali na.
Kamag-anak ko si ano, si Regan Bañares.
Sandali po. Si, ay, opo. Oh. Sa ngayon po, may tatanungin lang ako. Ano po yung naramdaman nyo ngayong ah, talagang, ah, talagang yung dalo ay conform, com, ah, confirm na talaga ano.
Ay naku, sobrang sulit ang punta namin dito. Sobrang namin happy. Oo, talaga.
Opo. Saan pa po kayo galing?
Laguna, San Pedro.
Ayun. So, wala pong ah, wala po sa atin yung mga pagod na naramdaman natin. Ano?
Ay, hindi po, wala.
Hmm, dahil wala ano dahil
Kahit malayo, sobra kaming masaya. Sa grupo namin, Rochelle, Infinity Global Supporters. Isang grupo kami.
ayun. Opo.
Sobra kaming happy, lalo na official na silang dalawa. Yun din inaasahan namin kasi, ba, one year kami nakasupport sa dalawa.
Mm. Ayan. Sana po ito na po yung forever ano. Sana wag tayong susuko, wag tayong makikinig sa mga kung mga basher.
Ay, hindi, hindi. Hanggat, ano, ay, oo. Ay, sa mga baser, hindi kami namamansin noon.
Wag po tayong kwan dyan.
Ayaw namin ng baser.
Basta paniwala lang po tayo.
Solid lang kami.
Maniwala tayo sa maglangga na nagmamala sila. At saka ano po yung wish mo sa kanila?
Mm-mm. Sana, huwag silang magbago at ipagpatuloy na ang kanilang mga ginagawa. At sana, sila na talaga hanggang sa dulo. At andito kami lagi nakasupporters, ang group ng Infi- Globe, ay ano, Kalingap Infinity Global Supporters.
Ayan. Ayun, ayan po. Marami pong salamat sa pagsuporta niyo po kay Marios Vlog.
Oo.
Ano po, maraming salamat at ito naman po si Marios Vlog, hindi po ito titigil.
Ayun. Sige.
Halos araw-araw po ito naghahanap. Sa ngayon po, papunta nga tayo, mag-scout tayo. Ah.
Pwede po ako mag-shout out sa mga ah, shout out ko po ang family ng Bañares Conchi and family at sa mga kapitbahay ko sa San Pedro Laguna at kay mm, ah, Mary Ann Suarez and Joy Macaraig, Ces Palancia and Ruby Bonae, Bonaobra.
Oh, sige na po, okay lang po dito.
Shout out ko po sa lahat.
Ayun. Ayan, marami pong salamat, tita.
Po, thank you po.
Ayan po, maraming salamat.
Tita Pina.
Tita Pina, ayan po.
Mm.
Ano pong, ah, eh, kailan po kayo, ay mamaya may attend pa kayo sa,
Meron po kami a-attend. Tapos bukas may budol fight kami dito.
mm Oh, sige po, marami pong salamat. Mm.
Basta ano lang, pa-friend mo na ako.
Mm po.
Josefina Bañares Conche.
Ah, sige. Okay po. Napadaan lang po, napadaan lang. Ah, good morning po sa inyong lahat. Ay, ay marami pong salamat.
Subscribe kami sa'yo. Kalingap Infinity kami.
Ayan, marami pong salamat.
Sa YouTube ako sa ano mo.
Ay, marami pong salamat.
Ay, naka-jacket yata ako sa'yo, Hilda Lopez.
Apo, mayroon din.
Kagabi, nagkita namin. Kagabi, nagkita kami. Karon magkita lang siya.
Oh. Marami pong salamat.
Galing ka scout?
Ikaw, te. Ha?
Galing ka scout?
Papunta ako ngayon.
Wala akong ligo, ano ka ba?
May ba hindi naman dito kina hindi naman dito tinil.
Hindi naman nakikita pag walay ligo nung, di ba?
Oo, oo, wala dito.
Eh, ilan sa amin wala pang ligo eh.
Wala man may ligo. Wa man ko kong ligo.
Kami nakaligo na kasi maaga kami nagising.
Maligo ko, way tulog. Pila ra ka oras ang tulog.
Ayan.
Sila anong oras na
Tulo ka oras.
Yan, support niya mo.
dumating galing sa event?
Ayan.
Support niya po Marios Vlog mga kalingap.
Eh, sim siyempre, Richelle, suportahan po natin.
Rachel TV,
Richelle TV.
Ay, suportado
Marios Vlog.
Ayan po.
namin yan.
Ayan.
Thank you.
Lahat ng ano na ano. Ito, na, matagal na ako sa kanyang ano, pero silent viewer lang kasi ako.
Ah, sige.
Hindi ako, nagko-comment din ako doon. Nakita niyo yung ano ko, Olen Cristobal.
Opo, mag-comment po tayo dahil ah, unang-una
Nung nasa Aklan siya, nakakuan na ako.
Sige, pa-picture lang
Kasi
like ano lang ko, like, like, and then ano.
kayo para makita kayo sa YouTube channel niya.
kasi po yung ah, like and comment parang nakakatulong pa rin po yun sa channel.
yung asawa niya mukhang kamag-anak din namin, pero malayo na.
Nagko-comment ako doon.
Opo. Kahit na maganyan-ganyan question mark.
May ano,
ah.
Hindi, hi. Ang ano ko, hi.
Asawa niya, kamukha niya, oh.
may hawig kasi may ano kami siguro sa bulabod ako, di ba no?
Asawa mo?
Si Papa, mukhang may ano kami, may
Opo.
Baka kadugo daw.
kamag-anak kami pero sa kay Papa na side malayo na.
Oo.
Mm.
Mhm.
Inaas, inaasahan para may lolo dito tayo.
Pasok tayo sandali. Ayan, pasok tayo. Tingnan natin itong mga titas dito.
Hello po.
Hello po, kumusta po kayo?
Hello po.
Kumusta po?
Okay lang po.
Kumusta po?
Picture kami.
Picture.
Naka-jacket ako dito.
Wait, ako wala na naman ako.
Todo kita man.
Lagi na lang.
Si admin dyan na, dali na picture.
Kailangan maselosa ang admin nyo.
Yes.
Kailangan lagi nandun.
Thank
Welcome to our vlog!
Ayan.
Welcome po!
I-upload ko maya-maya ito.
Oo, kanina makikita ko yan. Kailan mo upload yan?
Opo.
Kuya Mario, always hi, shout out mo ako.
Admin Jen, ano to?
Ma'am May Baga.
Ibigay na lang.
Okay po. Ah, sige po.
Babay na.
Okay, kaliwa. Alis na ako.
Okay. Busy ka, busy ka. Okay, pag busy ka, busy ka ba? Dahil bisita.
Hindi. Okay, alis na.
Oo.
Okay po, bye-bye muna. Bye-bye tayo.
Bye, bye-bye, Kuya Marios.
Bye-bye.
Bye-bye.
Opo, may pupuntahan lang, may pupuntahan lang. Ah, sige. Ayan, oh, ang sasaya nila palagi, oh. <laughs> Ang sasaya. Ayan. Ayan po mga kalingap, ang sasaya po dito sa kubo ngayon, oh. So, sa ngayon po mga kalingap, may pupuntahan muna po tayo. At ah, bago tayo pumunta dito. Ayan.
Total, kahapon, akin naman yung
<laughs>
Mas maaga yun ngayon.
Kagabi kasi late na late na, no?
Oo, late na late na kagabi. kagabi. Tapos kagabi, mas maraming ano. Ngayon, konti lang yata.
Ay po mga kalingap, sa ngayon po napadaan po tayo dito ano sa dito sa kubo ni Dodong Ruel. So ah, nakita po natin halos lahat po ng mga Rochelle fans nandito at eh, yun nga po medyo nakita natin lahat sila at uh, sa ngayon po talagang super saya nila ano. Kaya yun po nakuna natin sila ng mga tiga-kaunting salaysay po mga iba ay mga nagpicture lang po kami. At ah, maraming maraming po salamat sa lahat ng mga sumusuporta lalo na po sa ating channel at ah, Marios Vlog. At siyempre po mga kalinga, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya valsantosmatubang, Hatid na Vlog, Kalingap Rab, roelofmalalag, uh, Rachel Morales Vlog at siyempre po Kalingap Awi at ang inyo pong lingkod Marios Vlog. Ayan po, marami pong salamat sa lahat mga Kalingap. Ayan.